Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Ngayong araw ng Sabado, guys, ay sinipag nga ako para mag-segregate ng mga damit namin na ipapamigay na namin. Kasi sobrang dami ng damit, guys, hindi na rin nagkakasya yung damit ng mga bata. And alam niyo naman, ayaw pa namin bumili ng cabinet kasi nga baka ipagawa namin yung sa taas. Hindi pa namin sure. Pero next, siguro habang nasa Pilipinas kami, ipapagawa. Depende kasi sa magiging takbo ng negosyo ni Aditya. Alam niyo naman, guys, na marami na tayong pinapasweldo na empleyado. Kaya yung pera namin, kailangan meron kaming pampasweldo for at least next 6 months. Kaya hindi pwedeng galawin yung aming mga naiipon, guys. So ngayon nga, guys, ay inutusan kami ni Mami bumili ng pangregalo dun sa may birthday. So, pero nakakita ko ng saging at nag-craving na ako sa saging. Kaya sabi ko kay Adi, bumili muna tayo saging. Actually, nasa labas kami niyan, kumakain kami ng street food. Eh, biglang tumawag, bilhin daw namin ng pangregalo. So, umalis kami ni Aditya dun sa kinakainan <laughs> namin para lang pumunta dyan sa bilihan ng damit. Actually, ang hirap maghanap ng bilihan ng pangregalo dito kasi nga, guys, wala naman mall-mall dito. Hindi katulad sa Pilipinas, kailangan mo ng pangregalo, punta ka lang sa isang mall, andun na lahat, makakapili ka. Dito, guys, hindi. Parang panahon pa ni Kopong-Kopong. Tapos pag uwi nga namin, guys, si Adu ay gising na. Hapon kasi kami umalis, guys. Tapos pati si Afi gising na din. Eh, buti na lang, guys, Sabado, wala naman trabaho yung kuya. Kaya siya yung nagbabantay kila Adu at Afi. Tapos si Mami, ayun, busy siya. Siyempre, naglilinis-linis, ganyan. So, biglaan nga lang to, guys, kasi nakalimutan pala ni Mami na inimbita kami. Pero ang inimbita lang, guys, kami lang apat kami. Si Afi, si Adu, tsaka si Mami, tsaka si ako. Guys, kasi dito sa India, guys, kailangan pag nag-iimbita ka, iisa-isa mo yung buong pamilya. Sa'yo pumunta si ganto, yung nanay, yung tatay, ganun. Pag hindi mo binanggit yung pangalan ng isa, hindi pupunta yan, guys. Kaya ganun yung nangyari sa tatay ni Aditya. Hindi siya pumunta kasi hindi naman siya sinabihan na pumunta. Ganun, guys, sila. Di katulad sa Pinas, guys, automatic na yan. Tas one charis. Tas ito nga, guys, ano, bumili ako ng Dubai chocolate. Tas sa TikTok ko yung aking reaction video. Tapos, ayan, guys, ako yung nakaganito. Pero kita yung bra ko. Kaya sabi ni Adi, ayan, oh, tignan niyo, umaarte-arte pa ako. Di ko na pinlansya, guys, kasi ano lang naman, sa harap lang naman namin. So sabi niya, magpalit ka, kita yung bra mo dyan. <laughs> Tinataas ko pa, kala makakalusot. Kasi guys, ang laki ng pinayat ko. Nung una, sakto to sa akin, medium to. Parang pa-small na ako, guys. Kaya ayan, guys, pinagpalit ako. Tapos ito nga, yung medyo masikip sa akin ang ipinalit ko. Mga 7:30 nga sabi ni Mami, gumayak na daw ako. Pero hindi pa ako nag-ayos masyado. Tapos guys, nung mga mag-aalas 8 na, wala pa rin tao kasi sinisilip-silip ko nga kung may tao na. Syempre nakakahiya naman na kami na yung malapit. Tapos kami pa yung mauuna dun, di ba? Kailangan pauli-huli kami. Kaya tignan niyo, guys, sinisilip ko. Kunyari may ginagawa ako sa kusina. Tapos nakita ko madami ng tao. Sabi ko, "Mi, tara na." <laughs> Excited. Excited chumismis. Tapos ayun nga sinabi ko kay Adi. Si Adi kasi, guys, Ay wala yan balak sumama. Kasi nga, nagpapahinga siya Sabado. Syempre, the whole week nagtrabaho siya. Tapos ayan, ay, landi. Landi yan. Landi yan. <laughs> Sabi ko nga kay Adi guys, ay hindi na ako mag-expect na may pagkain. Kasi kada Indian birthday dito guys, hindi katulad sa Pinas na may palechon. Ano lang, kadalasan lang may pa-cake, may pa-sweet, ganun guys. Pero dito guys, meron silang hinanda na gulay. Tapos yung ano nila, puri. So, masarap naman siya. Tapos umiinom nga ako ng Coke. Alam niyo guys, umiinom lang ako ng Coke parang ano na lang, once a month guys. Ayun yung antayan din yung soft drinks. Kasi nga nagda-diet ako, diba? Tsaka hindi na ako sanay masyado uminom ng soft drinks. Tapos ayan, parang ano, inaantok na kasi ako eh. Para magkaroon ako ng social battery kasi alam niyo naman, maraming kapitbahay doon. Dito sa India guys, pagka foreigner ka, kahit hindi ka kagandahan, ay pagkakaguluhan ka talaga <laughs> guys. Pero pag di ka kagandahan, pagchichismisan ka, lalait-laitin ka talaga guys. Kasi ganun sila eh, ganun ugali nila eh. Kaya medyo nag-ayos din ako. Pero kung tatanungin mo ako, lalabas lang sana ako ng ganun yung suot ko, nakapambahay eh. Pero sabi ni Adi, mag-ayos konti. Kasi may mga kapitbahay. Tapos sasama na nga namin si Afi guys. Si Afi guys, dapat di sasama yan kasi nga kakagaling-galing niya lang dyan sa sukat tain niya. Eh, ayun yung kapitbahay na nagbigay ng ano, ng laruan na madumi sa kanya. Kaya ayan, tignan niyo, sinama pa rin kasi nga nagising eh, walang bantay. Eh, yung dalawa naman di nila kayang handle. Lalo na ang hinahanap ni Afi lagi ako or si Mami kasi nga, syempre may ano siya eh, alam niyo, hindi pa siya ganun ka-okay. May nararamdaman pa siyang di maganda, ganun. Dala-dala nga ni Ado yung kanyang notebook guys. Ay yung coloring book niya na binigay ng lolo niya, tapos yung ballpen niya. Ayaw niya bitawan guys. Ako yung proud na proud dyan kasi sobrang galing niya talaga guys. Amaze na amaze yung mga Indiano dyan. Kasi guys, ano, tawag dito, may mga chart doon ng mga vegetable fruits. Alam niya na yun lahat. Tapos yung mga color. Tapos habang nagsusulat siya, kumakanta siya ABC, ganyan. Dami niya sinasabi. Tapos panay siya English, guys. Kasi nagsasalita na siya unti-unti, guys. Nakikipag-communicate na siya. Tapos sobrang busy niya pa mag-color-color. Hindi nga siya, di ba, syempre, hindi na niya nasanay na nanonood sa phone, ganun, di ba, guys? So, ganyan siya. Tapos tinatanong nila si Mami, ano nga ba yung ano, anong school daw yung pinag-aaralan ni Adu? Kasi parang ang tali-talino daw ba? Ay, I'm so proud of myself. Sabi, nagpe-play school ba siya? Sabi ni Mami, ang play school niya yung mama niya. Kasi sila naglalaro, tsaka sila nagtuturuan. Yun nga din guys yung pinaka-reason. Kaya parang napansin nyo, hindi na ako katulad dati ka-active mag-upload-upload. Kasi nga, mas nagpo-focus ako kay Adu na turuan siya behind the camera. Syempre, hindi ko lang pinapakita sa inyo guys na nakakapagsalita na siya. Para pag ano na, gugulatin ko na lang kayo na sobrang fluent niya na talagang magsalita guys. Puro voice over lang ako. Tapos ayan nga guys, may pa-cake lang, ganyan. Ganun lang kasi dito guys sa India. Ganito nga guys, ang birthday nila kahit mayaman pa, parang birthday. Ito na yung birthday ng ano, for you, baka sabihin nyo birthday ng mahirap sa India. Pero hindi yan mahirap guys. Hindi ako naniniwalang mahirap yan guys. Ganyan lang sila. Pero para maiba tayo, lagay natin sa caption, ano, Birthday ng mahirap sa India. Para matuwa naman kayo guys. Lagi na lang daw kasi pang mayaman sinasabi ko eh. Syempre guys, may mga ano din tayo, pang pa-clickbait, clickbait ba, ganun. Alam niyo naman guys, na hindi na nga ako komportable na pumupunta dito sa bahay, diba nung nakaraan guys. Pero marami naman tao, kaya sabi ni Mami, punta daw ako. Tapos guys, ito, gusto niya talaga mag-friend-friend kami nung kapitbahay namin na yan. Pero hindi ko siya feel kasi nakaramdam na ako ng kakaiba sa kanya. Tapos ito yung anak ko guys, lagi naghahabol-habol sa akin. Ganyan si Api. Gusto niya nga guys, na doon ako sa harap. Parang sabi ko, ah, hindi naman ako family member ah. Sabi ko, ako na lang magbibideo sa inyo. Pilit niya akong tinatawag guys. Sabi ko, ayoko. Ganun kasi sila dito guys, kahit dati doon sa apartment namin. Yung parang hindi naman ako may birthday, hindi naman ako may kasal, pero ako yung pinagkakaguluhan. Diba maganda yarn? Pero tuwang-tuwa sila talaga guys sa mga foreigner. Kaya, ayun. Pero ngayon, nasanay na ako na hindi ko naman okasyon. Kaya nga guys, pag halimbawa may ina-attendan kami na hindi naman namin ganap, hindi ako bumobongga kasi ayoko nang ganun kasi parang nakakahiya. Yung parang ako pinagkakaguluhan. Totoo guys to, hindi to nagmamaganda ako ah. Maraming times na pinagkakaguluhan ako na makakahiya, hindi ko naman kasal, ganun guys. Kaya naglo-low-key lang ako kasi ayoko nang ganun. Parang agaw eksena ka, di ba? Tapos nga guys, inutusan niya na rin ako mag ano, tawag dito, videohan ko daw siya para maganda daw yung video niya. Tapos ayan lang, kinantahan lang siya. Tapos hinati yung cake, binigyan lahat. Binigyan din ako niya ng cake guys, pero ano, hindi ko kinain, tinikman ko lang kasi sobrang tamis. Tsaka hindi ko talaga bet mag-cake-cake guys dito kasi nga walang itlog. Iba yung lasa ng cake guys pag walang itlog. Ewan ko, ibang Pinay siguro, nagagandahan siguro sila sa, or nasasarapan sila dun sa cake na walang itlog. Ako hindi ako nasasarapan guys. Tapos ganyan lang guys, kinantahan siya, tapos nilagyan siya ng sindoor, tapos inanuhan siya ng diya yan. Parang binibless siya ng nanay niya. Tapos sumunod naman yung mga kapitbahay, ginanyanan din siya. Yung parang blessing nila yan guys, ganyan. Pagka ano, parang yung apoy nung kandila na yun guys. Ayun yung parang pang ano, parang ano sa atin guys, insenso, ganun guys. Iikot, ganyan, i-RT mo yan. Tapos lalagyan mo lang sindoor, tapos gaganunan mo. Ganun yun guys. Lahat ng kapitbahay ginawa yan. At yung biyanan ko nga guys, naiinis kasi panay sila kuha kay Api. Sinasabi na ni Mami, wag, wag, naririnig ko siya eh. Pero kuha ng kuha sila guys. Tapos maya-maya, nakikita ko na lang iba na yung nakahawak sa anak ko. Minsan dumadaan na lang sa anak, yung anak ko guys, dumadaan na lang sa harap ko, tumitingin sa akin. <laughs> Tapos, gagara talaga guys dito. Pag pinagpapasapasahan yung anak, eh, di ba nga kakagaling lang sa sakit. Kaya nag-iinarte kami ng biyanan ko. Yung biyanan ko kasi medyo maarte na din yan guys. Or actually, maarte na siya dati pa kaysa sa akin. Kaya ano yun, kaya kami naging magka-vibes guys. Kasi parehas kaming maarte. Tapos guys, nagulat kami, meron na siyang ano, pagbalik sa amin, meron na siyang tuldok sa noo. Hindi naman siya may birthday. And ayaw din ng biyanan ko na nilalagyan yung skin ni Afi ng kung ano-ano. Kasi nga guys, tuwang-tuwa si mami sa skin ni Afi guys. Di ba makinis guys, tapos maputi. So ayaw niya yan nadudumihan guys. Pati yung lolo, ayaw nadudumihan yan guys. Pinupunasan talaga nila palagi yan kahit konting laway lang. Kasi nga tuwang-tuwa sila dun sa skin. Tapos nakita niya may tutuldok sa noo. Nakita ko pinampupunas niya yung kurtina.
<laughs> Yung kortina ng kapitbahay dun sa noo. Tignan niyo mamaya, makikita niyo guys pagbalik. Ano na yan, may tuldok na yan sa noo. Tapos ito nga guys, pinatawag kami ni Mami, sa harap daw kami para sa picture. Gusto gumitna kami, hindi naman kami may birthday guys. <laughs> Kaya kami ni Mami, nahihiya kami kasi nga hindi naman namin ganap, 'di ba? Pero sinasakyan na lang din namin. Tapos ayan na nga, pagbalik, tada! Tingnan niyo guys, may tuldok siya sa noo. Sabi ni Mami sa akin, ayaw niya nga kasi nga may chemical-chemical daw sa skin na lalagay sa bata ni Api. Tingnan niyo. Ang cute naman niya talaga, guys. <laughs> Bilog na bilog, 'di ba? Pero ano, syempre hindi natin alam kung ano yung mga nandiyan, kung sino humawak, kung ayaw ni Mami kasi nga nadala na nga siya kasi nga nagkasakit yung bata. Tingnan niyo guys, hinahanap akong pilit ni Api, yung mata niya. <laughs> Kasi nga, 'di ba, ano, maarte yung ano ni Api. Kasi dito guys, yung mga bata sanay sa ano eh, sanay sa dumi. Eh, yung mga anak ko guys, medyo-medyo lang. Sariling dumi nila. Okay lang yun. Ayan, inaalis namin. Nag-join force kami. Kunyari, nagtatawanan lang kami. Pero inaalis namin unti-unti para di nakakahiya. <laughs> Kasi nga, di ba, baka magbutlig-butlig. Tapos ayan na guys, binibigay na yung mga, yan yung handa guys. Binigyan din ako niyan. Pero hindi ko inubos, binigay ko lang kay mami. Tapos iniwan din namin doon guys. Kasi hindi kami mahilig sa matamis. Tapos kumain yan. Ang tigas kaya niyan guys. <laughs> Ang sakit ng ngipin ko dyan. Habang, syempre, papakita mo guys, kumakain ka pa din kahit ayaw mo. Kumain lang ako konti, tapos bigay ko na din kay mami. Ayun na, sinasenyasan ko siya. Sabi ko, ayoko kumain. Tapos sabi niya, ano, meron daw pagkain. Binubulungan niya ako. <laughs> Meron daw ko pagkain na gulay. Antayin daw namin, sabi niya. Kasi nga daw, ayaw kami paalisin. Sinabi niya na guys, na alis na kami. Kasi busog naman kami. Tapos sabi, hindi, meron daw pagkain. Tapos ganyan guys, sinaserve nila. Ganyan yung style ng birthday dito. Hindi katulad sa Pinas guys. Syempre iba yung pagkain nila. Tapos ayan, kahit ano, kahit mayaman, ganyan is, ewan ko lang. Siguro pag mayaman na mayaman, tas modern, bongga. Pero may nakita na akong mayaman na mayaman guys. Ganyan lang talaga siya mag-birthday. Nagka-cut lang ng cake. Siguro pag depende pa rin sa tradisyon ng pamilya. Kasi may mga Indiano talaga na sobrang ano eh, sobrang kuripot ba guys. Tapos at this time nga guys, si Adi, pinapunta ko kasi sabi ko hindi ako komportable. May mga ano kasi guys, may mga kamag-anak na lalaki. Tapos tingin ng tingin, parang ano ko, nagmamaganda ako ganun guys. <laughs> Hindi ako komportable talaga guys pag tinitingnan ako ng lalaki. I mean, alam niyo naman yung tingin na inosente, alam niyo yung tingin na hindi inosente, di ba? So chinat ko si Adi, punta ka dito, baka akala nila wala akong asawa. <laughs> Tsaka wala akong anak, ganun. Ay, ganda. Ang ganda niya. Yan, bad trip na bad trip yan, guys. Sabi niya, puro naman pala babae dito eh. Pinapunta mo ako dito, parang gutom na gutom yung atake ko. <laughs> Tawang-tawa ako niyan kay Adi, guys.
Kasi nga pumunta siya, oras na ng sakto, oras ng kainan. Eh kanina ko pa siya chinat, ngayon lang siya dumating guys kasi nagbihis-bihis pa siya. Eh nasakto siya kainan. Ayan guys, nakita niyo, sarap ng kain namin, no? Pero hindi kami uminom ng tubig guys. Kasi ano kayo dito pagka bago kayong Pinay dito, huwag kayo basta-basta iinom ng tubig dito. Kasi mga ibang bahay dito, walang filter guys. Ano, sa yung deep well sila guys. Naku, direct sa ilalim ng lupa, papainom sa iyo. Pag di ka sanay, parang sa probinsya din sa Pinas. Dati nadali ako noon eh, na food poisoning ako sa Pangasinan. Kaya hindi kami uminom dito kasi baka magsuka tae kami. At yun na nga guys, kahit di kami uminom dito, si Mami, lahat kami guys nagtatae. Si Mami nagsusukat tae siya ngayon paggising niya. Alas 5 pa lang gising na siya, nagsusukat tae siya. Kasi nga guys, minsan wala silang filter, kaya mag-ingat ka pag bago ka dito. Siguraduhin mo yung iinumin mo muna kung saan galing kasi baka yari ka talaga. Dati guys, yung tubig namin, hindi ako sanay. Yung sa apartment pa lang kami, wala pa kaming filter guys. Hindi ako sanay dun sa gripo nila. Kaya bumibili pa kami ng inumin ni Adi. Iba kasi yung lasa guys pag deep well, tsaka sasakit talaga yung tiyan mo. Uso kaya amoeba dito. Hindi sa pagiging maarte. Tanggal yung pagkabalahura mo pag nategok ka sa amoeba dito. <laughs> Kaya wag mo ako sasabihan maarte ako guys. Ano lang tayo, nag-iingat lang tayo, lalo na may mga bata. Kaya nakikain lang kami, pero gan ending sumakit pa rin yung tiyan guys. Kaya nga ako nagpabili ng LG na filter guys. Dati yung filter namin, wala yung UV-UV. So ngayon, pinaano ko para ano siya, yung lalabas mismo parang Wilkins, ganun siya kalinis guys.